Ito po, mga lods, dalawang klase yung pagtatali gamit po ang martilyo. Ayan. So, ito po yung una. Ayan. Ayan. Pitan po natin, mga lods. Ayan. Zoom mo, Kinje. Tsaka, ayan. Ikot po natin dyan para hindi po kumalas yung ating martilyo. So, ayan. Tsaka igpitan na po natin yan. Ayan. Kailangan hinihila po natin itong martilyo para higpit talaga. Ayan. Ito po yung unang klase ng pagtatali gamit ang martilyo. Ito po yung pangalawa. Oh. Ayan. Ayan. Tsaka ipasok po natin dito. Ayan. Tsaka iikot na lang po natin. Ayan. So, ayun po yung dalawang klase ng pagtatali gamit ang martilyo, mga lods. So, ayun lang po, mga lods. Sana ay may natutunan kayo.